Hello guys, ito po si Tim Pares, nagpapagupit po. Ayan, para daw po siya ay gwapong-gwapo na. Ayan po ang kanyang magugupit.
Shout out.
Shout out po. Kuya, anong pangalan mo? Anong pangalan mo, kuya?
Jay.
Oh, ay, Jay din. Oh, shout out po kay Jay. Magaling po siya maggupit, oh. Yan po kayo magpagupit.
Shoutout po sa mga followers po ng Edwin TV Vlog. Shoutout din po sa Team Pares. Supportahan niyo po ang vlog namin. At isa na rin po, shoutout din po sa kay Ate Rebecca Vlog. Yan, pasupport din po sa lahat po ng viewers natin dyan. Ayan, tayo po ay magpabalungos muna. Para po tayo medyo makita naman yung taon natin na medyo bumata-bata po tayo 2 taon na po.
Kapugihan. Ito po, sa Edwin TV Vlog. Ayan.
Ano po bang masasabi mo kay Edwin TV Vlog?
Sana po ay suportahan nyo kami sa aming pagbablog. Kami pong tatlo, yung aking asawa, si Rebecca Vlog, at saka si Tim Pares, saka po Edwin TV Vlog. Ako po yun. Yan, suportahan nyo po kami. Yan.